Okay mga boss, from Taytay Rizal itong Barako two na ito mga boss, mahirap paandarin. So pare-parehas nga naman ang mga lumabas nitong mga nakaraan. So yan, baklas agad mga boss. Kasi may babaguhin tayo, no? Uh, pwede namang hindi, pero mas maganda kung babaguhin. Kasi yun nga, may mga napansin na naman tayo. Basta twenty twenty-four model, siguro lumabas ng mga simula June, July, o pang mga ganon, June mga boss. Uh, iba na, kahit na i-adjust na natin, ay medyo mahirap pa rin paandarin. three point five yung kanyang karburador, pero hindi pa rin. Kaya ito, ito na yung mga diskarte nating bagong tuklas mga boss. Baklas tayo, baklas. So pagkatapos naman ito mga boss, yan, easy start, soft touch. Yun ang mangyayari dyan mga boss. Kahit, kahit ang gamitin nating, halimbawa, padjak, mabilis na rin yan paandarin. So dito mga boss, mapapansin nyo, binaklas natin yung kanyang uh, engine top end, yung uh, mechanism niya mga boss. Yan, binabaklas natin kasi yun, may babaguhin tayo dito. At syempre, medyo makulikot ang gagawin natin dito mga boss, kasi yun yung nakita kong problema kung bakit nai-adjust na natin pero hindi siya katulad ng mga una nating nagawa na napakabilis na paandarin. So ito mga boss, ayan, binunot na natin yung camshaft. So may mga babaguhin tayo dyan. Then dun sa pagka-valve clearance, ganun din, babaguhin din natin yon. And yon, pag nai-adjust naman to mga boss, kasi ilan na to, pang-apat, pang-apat na Barako to twenty twenty-four model mga boss na ginawa natin. Halos lahat ganyan yung ginawa ko. So far naman mga boss, pag in-start natin ay napakabilis nang i-start. At yun, ito naman may dala si boss na handle switch. Sa right handle switch, gagawin natin ay i-convert natin yung pang Barako one mga boss para merong on and off yung kanyang headlight. So sa ganyan mga boss, syempre mas madaling paandarin kapag ka naka-off yung headlight kumpara natin doon sa naka-automatic headlight on. So yan, medyo marami pa rin gagawin dito mga boss. Kasi katulad nung sa kanyang uh, yan, banjo bolt mga boss, binago na rin natin yan, yung butas. Binutasan na natin yan. At ito yung butas niya mga boss. Iba na yung diskarte natin kumpara doon sa dati. And dito mga boss, same pa rin. One way valve, tinatanggal natin talaga yan kasi yun yung nagiging problema pag tumagal. Kasunod mga boss, yung kanyang Uh, stoplight assembly. Uh, babaguhin natin yung kanyang bushing. So yung bushing niya mga boss ay puputulan natin. Pinuputulan yon. Tapos yung tinuro ko naman yung mga boss para hindi magdumi, nilalagyan ng silicone. So yon, dito baklasin na natin. Merong mga nagagawa tayo nito na hindi na talaga mabaklas kasi hindi agad naaagapan. Lalo kapag ka hindi kayo, ah, kapag ka inilabas ninyo tas laging car wash mga boss, magkakaroon ng corrosion yan, hindi nyo na makakalas yan. Kaya mas maganda, uh, baklasin nyo na. Uh, yan, ito wala pang gaano kasi bagong kuha pa lang, one hundred seventy-six pa lang yung natatakbo mga boss. Hindi pa to inaabot ng ulan or hindi pa nabababad sa tubig. So dito, ang diskarte dyan, grasa. Grasahan mga boss yung thread para hindi siya kalawangin. Yan, pag nagrasahan yan mga boss, uh, kapag ka tinanggal yan sa sunod, okay na. Tinatanggal nga lang yan mga boss para mawala yung alog. So dito naman sa kanyang karburador, tono pa rin. So iba pa rin. Ah, iba na rin pala mga boss yung tono niya kung kumpara natin doon sa mga naunang twenty twenty-four model. So yun, ito na nga yung handle switch niya, yung right handle switch mga boss. Uh, yan. Uy, pinaikot-ikot na. So dito mga boss, tinanggal ko na rin yung kanyang W bracket. So eto mga boss, sabi ng iba, buhaghag yung wire sa loob. Hindi mga boss. Try nyo muna. Yan, nakakatulong yan para tumagal yung harness. Kasi kapag ka hindi nyo tinanggal yan, mga ilang taon, magagasgas na. Kasi sikip dyan yung wire. O yun, tinanggal na natin yung W. So yun, isa sa safety natin ginagawa. Or inuunahan na natin para hindi masira yung kanyang wire harness. Ayan. And kasunod mga boss. Ayan, testing na. Pero dati po talaga yan, kahit pindutin mo lang matagal, hindi hindi yan na-under.
Oo.
Oo.
Maganda na yung minor, hindi na putol-putol. Dati putol-putol ng putol.
Oh, pabatay-batay po dati, ano?
At yan yung mga update natin mga boss sa mga Barako two twenty twenty-four model na inilabas itong simula June hanggang ngayon mga boss.